Sinabi nila na hindi siya kayang mag-score, kaya ganito ang ginawa niya. Pinatahimik niya ang mga nagduda at gumawa ng N B A history. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Hindi ko alam kung pareho tayo ng iniisip, pero parang ang tanga ko kung sasabihin kong hindi impactful si Victor Wembanyama sa opensa. At guess what? May taong ganun talaga. Isang anonymous N B A scout ang nagsabi na hindi raw impactful si Wembanyama sa offensive side. Quote, siya ay napakagaling sa depensa ngunit hindi impactful sa opensa. Mukhang naglalaro lang siya ng walang malinaw na direksyon. Ganito ko sasagutin ang anonymous na komento na yon, manatili ka na lang anonymous, kaibigan. Simula nang lumabas ang mga negatibong komento, nag-a-average na si Wembanyama ng thirty-six points, twelve rebounds sa limampu't siyam, limampu't apat, pitumpu't pitong shooting splits. Pero paano ito naging posible, at paano siya nakabalik mula sa slump upang muling dominahin ang N B A? Bago ko gawin ang video na ito, tiningnan ko ang kanyang mga clips at film. Napansin ko na wala siyang isang partikular na playstyle. Ito ay dahil kaya niyang gawin ang kahit ano. Isang stat na ikinagulat ko ay ang huling apat na manlalaro na nag-shoot ng anim na sunod-sunod na tres sa tatlong magkasunod na laro, Steph Curry, Trae Young, Klay Thompson, at ang ikaapat ay si Victor Wembanyama. Paano siya naihahambing sa mga guards? Ito ay dahil naglalaro siya na parang guard. Sa taas niyang seven feet five inches, kaya niyang mag-run ng isolation plays at utusan ang isa sa pinakamagaling na point guards na magstay sa corner. Sa isang isolation play, pinahirapan niya ang defender gamit ang step back at through the legs moves para makapuntos sa rim. Ang dahilan kung bakit sobrang galing ni Wemby ay dahil ginagamit niya ang three-point threat para makakuha ng kahit anong puntos. Kapag nasa transition ng Spurs, natatanggap ni Wemby ang bola malapit sa logo, nagpa-pump fake, at sobrang nalilito ang defender, kaya tumitira siya at naipasok ang tres. Ano ang magagawa mo para pigilan yun? Minsan, may seven-footer sa harap niya, pero imbes na pumasok sa paint, umaatras pa siya sa logo at tumitira ng tres. Isang seven-footer na mas gustong mag-spot up mula sa logo kaysa pumasok sa paint, isa siyang alien. Ganito niya nakukuha ang kanyang three-point shots, maraming catch and shoots at pick and rolls kasama si Chris Paul. Kaya niyang makakuha ng kahit anong puntos dahil sa kanyang three-point threat. Isang halimbawa nito ay kapag hinawakan niya ang bola sa transition, parang mag-shoot siya ng tres, pero dahil sa three-point threat, nagpa-pump fake siya, nalalagay sa ere ang defender, at madali niyang nada-dunk ang bola. Ngunit maraming tao ang hindi gusto ang madalas niyang pag-shoot ng malalayong tres. Mas gusto nilang makita siyang pumapasok sa paint bilang post threat. Ngunit sa tingin ko, ginagawa lang ni Wemby ang sariling estilo niya, kahit hindi ito ma-approve ng iba. Si Gilbert Arenas, isang prolific scorer noong kanyang N B A career, ay may komento tungkol dito. Ngunit hindi lahat ng sinabi niya ay sang-ayon ako.
Ganito ang sinabi niya, mas gusto ko siyang makitang nagpo-post up sa low block kaysa mag-shoot ng long three. Mas magiging dominante siya kung magiging mas focus siya sa paint. Sa tingin ko, hindi kailangan ni Wemby na mag-alala tungkol dito ngayon. Dahil kung makakagawa ka ng career high na walong tres sa isang laro sa limampu't apat na porsyento shooting, hindi ko papakialaman kung ilang tres ang itetire niya. Maliban dito, mayroong stat na nagpapaasa sa akin sa tagumpay ni Wemby, ang mga pinakabatang N B A players na nag-score ng fifty points sa isang laro. Apat lang sila, Brandon Jennings, LeBron James, Devin Booker, at Victor Wembanyama. Kahit pagkatapos ng limampung point game, hindi siya nagulat. Alam niyang kaya niya yun at sinabing darating pa ang mas magagandang laro. Sa depensa naman, nakakapag-adjust si Wemby kahit ma-fake out. May laro siya laban sa Clippers kung saan nakakuha siya ng siyam na blocks. Walang duda, si Wemby ay gumagawa ng kasaysayan bawat laro. Siya ang pinakabagong Spurs player na may limampung point game, kasama sina George Gervin, Tim Duncan, at iba pa. Isa siya sa mga pinaka-elite na manlalaro. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.